Good morning mga ka-farmers! So, nandito naman tayo sa ating taniman ng sili. So, kahapon nag-apply pa lang tayo o na 2 times tayo in a week or pangalawang beses natin mag-apply ng foliar. So, kitang-kita nyo naman, pag-alaga siya ng foliar. Then, ang fertilizer is dire-diretso yung pamumulaklak niya. At saka, at the same time, dumadami yung bunga yan, no? May panibagong usbong na bulaklak, and then dire-diretso yung pamumunga niya. Ayan. So, effective din pala yung pag-apply natin ng fungicide at saka insecticide. So, sinama na natin yung dito, yung daanan sa pag-apply natin para wala talagang takas yung mga fungus or yung mga peste. Kasi once na nag-apply tayo ng pesticide or fungicide is kung dito lang tayo mag-apply sa may parte na plat or dito sa may tanim natin is may tsapera yung sa side by side na dinadaanan natin. Is mas mainam kung mag-apply tayo, yun ang suggest ko. Yun lang ang sa akin. Kung once na mag-apply tayo ng mga gamot ng ating mga halaman para ma-prevent natin yung mga disease or maiwasan natin, is isama na natin yung mga sa dadaanan natin para sure ulit yung na-encounter natin after 2 to 3 days is makikita na naman natin is may peste na naman yung ating mga pananim. Ang suggest sa akin lang naman yun ang suggest natin. So yun. So mas maganda yung healthy sila tsaka yung mauna yung ating yung mga paunang lunas, paunang lapat natin para maiwasan din natin yung mga ganitong mga cause, yung pananalanta ng mga peste sa ating mga tanim. So kitang-kita nyo naman, oh. So last week o last Friday pa lang, inarbisan pa lang natin ito, hindi pa mag 1 week is hitik na naman sa bunga yung ano natin, yung tanim natin or yung mga sili natin. So yan po yung pag-alaga nito is kailangan mo pakainin din sila ng mga fertilizer para continuously yung pamumulaklak, pamumunga, and then at the same time sasama natin yung sa baba, sa ugat. Kailangan din may tubig or dilig, didiligan natin, or yung method natin ng pag-apply ng fertilizer or yung gamit natin na mga abono, pataba is ma-maintain din natin weekly yung pag-apply nila para dire-diretso din, hindi magiging sakitin yung mga puno na. So mag-ano, almost 4 months na to, pag-harvest natin is continuously pa rin yung pamumulaklak at pamumunga niya. So yun lang po ang masasuggest ko about sa ano pag-apply ng mga gamot or yung mga fungus para ma-prevent natin din yung mga peste na namamahay sa ating mga pananim is kailangan natin is mauna yung pag-apply natin kaysa tayo pa maunahan ng mga insekto or ubusin lang nila yung mga bunga or yung pinaghirapan natin.
Sana all.
Kailangan ma-prevent na natin kaagad sa pag-apply ng ating mga paunang lunas na inilagay. So, sa mga datihan ng mga professional na sa pagtatanim is di naman tayo professional or nasabing expert dito sa ating pag-apply ng mga ganong paunang lunas. So, sinishare ko lang yung ating konting kaalaman or yung ating experience para sa mauna na yung paglalapat natin ng mga gamot or yung pag-apply natin ng mga ano nila kailangan para nang sa ganun is maiwasan natin yung pagbaba ng ani natin or ng produkto. So yung mga peste kasi yung dahilan ng sa gano'n na sitwasyon, yung bubaba yung ani, naubos yung bunga kasi inatake nila sa loob, then loob ng bunga. <clears throat> Yung mga fungus, isa pa yan sa ating mga problem. So kailangan natin din is ma-prevent sila. Ayan. So hanggang dito lang yung video natin mga ka-farmer. So huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa marami pang video na i-share natin or gagawin natin patungkol dito sa ating pagtatanim.